Alam nyo mga koy, sinabi ng Diyos huwag lumubog ang araw sa inyong galit. Dahil tulad ng sinasabi ko sa inyo dati, ang galit ng tao po hindi yan gumagawa ng katwiran ng Diyos. Kapag hindi katwiran ng Diyos ang ginagawa, yan po ay kalikuan. Automatic po yan, sa dyablo po yan. Huwag lumubog ang araw sa inyong galit. Kasi kapag lumubog ang araw mga koys, ano ang susunod? Kadiliman. Dalawang hatian lang po. Liwanag, dilim. Kasamaan, kabutihan. Diyos, dyablo. Eh, sa sobrang galit mo, lumubog ang araw, kadiliman ang susunod, hindi ka gumagawa ng katwiran ng Diyos. Kahit tayo, likha po tayo ng Diyos, tama. Mayroon tayong sangkap na damdamin. Yan po ay masaya, malungkot, takot. Isa po dyan yung galit. Paano natin ito magagamit? Magagalit pa rin tayo mga koys, po pwede pa rin naman eh. Pero, dapat magalit po tayo, nasa katwiran pa rin po tayo, sa katwiran sa Diyos. Yung galit ng Diyos, kahit anong anggulo tingnan mo yan. Hustisya po yan, katwiran yan. Kaya kung magagalit tayo, sa katwiran pa rin tayo. Huwag tayo magalit dun sa tao mismo. Ha? Doon tayo magalit sa kanyang gawang masama. Doon po tayo dapat mag-focus. Ang galit ng Diyos, ang ating pairalin. Magalit tayo, gawin natin ang katwiran ng Diyos.